Ano, parang pinagalitan kami.
Parang nag-echo, no? Di ba siya echo?
Pinagalitan pinagalitan kami dun sa may ano, kasi marami kaming ginagawa dun sa may sa may living room.
Wala tong boses. Ay, narinig sa may may
Tapos ano, ah, si Anya nun late bumaba.
Ito,
Parang pinatawag pa siya ni Dad nun.
Hello!
Sabi tawagin daw si Anya kasi late daw siya, late na siya bumaba.
Ikin. Who's this? Ano ikin?
Saan ba si Anya, ganyan, ganyan.
Naman?
Tapos, pero before nun, parang binulungan na ako kasi kas- kasabwat niya nun si Kate.
Ano
Tsaka si, sino ba kasabwat niya? Si Shelly.
Let's go.
Tsaka sino pa ba?
Ay,
Parati naman yan kasabwat eh, si Shelly eh.
Si Shelly, Kate, Nika.
Ano yan?
Siya si Red.
Si Cheo,
Sino? Si Cheyong. Tsaka sino pa?
Red, Kate, Shelly, Cassie, Nika, lahat ng prod,
Si Red, Kate, Shelly, Cassie, tsaka Nika. Tapos lahat ng prod. Tapos sila, ma- sila dad.
the daddy. Ano yan?
Basta yung, yung time na nanligaw siya sa akin, yung nilabas. Tapos, ah, Kuya Rai, ay Kuya Rai, si Ryan.
Kuya Ray.
Tapos, an, tapos, yun,
Oh, si Ryan ang pinaka-main.
pina, de yun nga, parang, nagmi-meeting kami, pinapagalitan kami. Tapos, nandoon na si Shelly, tsaka si Kate, no? Tapos si Kate, bin, binulungan nila ako ni Kate, kaya yung dalawa, di ba? Binulungan ako ni Kate na parang sinabi niya, pinalitan daw ni, ni Anya ng bra. Ay, nagpapalit daw si, An- si Nika ng bra kay Anya kasi nga masama yung pakiramdam, ganyan, ganyan. Tapos, eh, di, pin- eh, di nainis na ako nun. Sabi ko kasi syempre, ba't kailangan mo papalit, ganyan, ganyan. Tapos, edi yun, nag-start na doon. Tapos, ay, ang tagal pang bumaba ni Anya kasi siya na lang hinihintay noon, silang dalawa ni Nika. So, di, pina, pinatawag siya ni Dad, tapos doon na nag-start na parang, ano, nababad trip na ako noon. Kasi ang dami, ang dami, basta ang daming binubulong sa akin nila Kate, nila Shelly, ganyan, ganyan.
Tinanong ako. Hindi, wala. Wala si Kirsten, naakyat pa sa taas ah.
Parang, tinit,
Para inisin ka.
Hindi ay nasa studio.
tinitrigger nila ako. Oo, kaano niya si Nika nun.
Ang anak ko yung
Tapos, so dito, bumaba na si Anya, nauna si Anya bumaba. Bago, bago si Nika. Tapos, hindi dumikit sa akin si Anya noon.
Ano ba?
Tapos, inis na ako noon. Tapos, biglang bumaba si Nika, tapos sumandal sa balikat ni Anya. Ba, na-bad trip nga nila ako. Tapos, after noon, yun na, parang na- pinapagalitan kami ng ganun. Kaya ganun nagigi, na nakikita niyo ako. Matagal-tagal pa yun bago nag, nag ano, nag labas.
Napansin naman nila yun sa live, di ba?
Ta oo, napansin nila sa live yun. Tapos, sumunod, parang pumasok si Ryan. Ito na yung parang, pum- oo, basta binabad trip nila ako.
Binabad trip kasi si Amber.
Remember.
Tapos sumunod na si Ra- ay pumasok si Ryan, may dala na ng mga, matagal-tagal pa rin, mga ilang, ano pa yun, ilang minutes pa yun bago pumasok si Ryan.
Walang
Basta ganun.
Alam mo ba, alam mo ba, Amber, ng time na yon, Sabi ni Anya sa amin, huwag kayo maingay ha, sabi niya. Ang sinabihan niya, admin, admin lang. <laughs> Sabi niya, huwag kayo maingay, sabi niya.
Oo, kinuhaan niya pa ng tubig si Nika nun, kaya na bad trip talaga ako nun.
Na, na na ako.
Tapos,
Kasi di ko naman
Sabi ko, ang, sa- ang sagot ko pa sa kanya, sabi ko, mukhang may gerang magaganap pagkatapos.
kasi hindi naman siya gano'n, hindi siya gano'n talaga sa mga ibang sisi.
Ano sila?
Kaya nagulat, parang bad trip na nga talaga ako nun.
Nagla na ito ng lagi.
Tapos yun.
Oo,
Tapos matagal. Basta ganun lang yung eksena na binabad trip lang nila ako. Tapos bulong pa ng bulong si Kate tsaka si Shelly.
laki ako.
Tapos, ano, yun na. Pumasok si Ryan, may dalang,
Kala niya kasi Ryan may
uh, may dalang teddy bear, tsaka bulaklak.
Ako ng bulaklak.
Ano nang gusto?
Pabalot.
Kahit anong gusto Giant Food.
Tapos, akala ko, akala namin lahat ibibigay kay Kate.
Ha?
Kasi, syempre si Ryan yun eh.
Ano?
Akala namin ibibigay kay Kate.
Giant food.
Tapos bigla niyang, biglang tumayo si Anya nun.
Giant food Ah, perfect.
Ay, tumabi muna pala sa akin si Anya.
Kumain. Kapresyo ng kotse.
Tapos, bago pumasok si Ryan, tumabi muna sa akin si Anya. Tapos, nilalapitan niya na ako. Tapos, kinukulit niya na ako. Tapos, nababad trip pa ako sa kanya nun. Eh, natatakot na nga daw siya kaya niya ako nilapitan.
Yung itsura nga ni Anya, di na mapinta eh.
Natatakot. Oo. Natatakot na daw siya, no?
Kitang-kita sa camera.
Nilalapitan siya kinukulit. Tapos, ano, natatawa na din ata siya nung time na yun kasi may prank nga, pinipigilan niya lang. Tapos hindi ko naman alam. Tapos di yun nga, pumasok na si Ryan nun. May dalang mga ganon-ganon. Tapos nagulat ako tumayo si... Parang nagulat pa kami mga ilang seconds bago tumayo si Anya kasi akala namin ibibigay talaga kay Kate. Tapos ang dami na nag-aasar. Kahit yung ibang sisi na hindi alam, akala namin ibibigay kay Kate. Tapos di yun, after, parang biglang tumayo si Anya. Nagulat ako, sabi ko, bigla niya inabot. Sabi ni, sabi ni Ryan, delivery boy lang daw siya.
delivery boy.
Delivery man lang daw siya doon. Tapos, yun, inabot na sa akin ni Anya. Tapos, nagulat pa ako nun, gulat na gulat talaga ako kasi hindi ko alam.
Ako, kasabwat.
Mm-mm.
Sabi pa niya sa amin, "Oo, Ma, huwag kayo mag mag-iingay ah, kasi itong ano na to, ipaprank lang to." Sabi niya. Bahala na, sabi niya, natatakot ako sa pwedeng mangyari pag ito pumalpak. Sabi pa niya. Sabi ko pa sa kanya, so, so you will.
Buti na lang, hindi hindi nila ako masyadong binadtrip. Hindi sana na.
Oh.
Kung bad trip na bad trip ako nun, nag-no ako. <laughs>
Sabi, sabi ko pa nga, pinag-usapan namin ni Hazel, sabi ko, may gera, na nangangamoy gera, sabi ko. Nangangamoy gera na naman to.
Hmm? Ayun. Tapos, ano, nagulat ako nagaganon siya. Kasi hindi ko naman talaga in-expect yun. Kasi nga hindi naman siya marunong manligaw.
Oo, nawawala.
And hindi pa naman, never pa siya nanligaw.
Wala akong jowa. Ay,
Eh sabi ko sa kanya, hindi naman ako, hindi ako maliligaw, bahala siya sa buhay niya. Siya manligaw.
Kala mo lang yun, halos isang ilang linggo niyang pinagplanuhan. <laughs>
Matagal mo ganun pinagkwento.
Ma, tahimik ka!
Sorry, ay, pumal ah, sabi, mag-mute na nga ako.
Hindi naman pinagkwento.
Ano?
Nabu para sa anak, pat- para itago mo pa, itago mo pa, itapos na nga.
Hindi naman pinagkwento.
Okay na nga, di ba? Kayo na. So, pa- ikukwento natin.
Two weeks.
Ikukwento ko na dito yung katatawanan ko sa'yo.
Ma, almost two weeks yun, di ba?
Almost two weeks. Putik na yan. Gabi-gabi kami nag-uusap tapos nagrereklamo ka pa nga. Sabi mo, ano ba pinag-uusapan ni Mami S D na matapos-tapos?